Okay guys, um, kuhanin natin yung itlog ng ating mga Rhode Island Red. Ayan, dark mahogany hens. Ito ay anim na piraso. Anim na pirasong uh, hens ng ating Rhode Island Red. At uh, ito ay fertile egg na. <clears throat> Fertile eggs na siya. So pwede na natin siyang ibenta as fertile eggs. So dito sa um, unang itlogan ay merong anim na piraso. At dun sa kabilang itlogan ay may apat. So kahapon ay iniwanan natin yung tigdalawang itlog dyan sa magkabilang uh, itlogan na yan. So ibig sabihin yung anim na eggs ay, uh, yung anim na hens natin ay nangitlog lahat ngayong araw. So ayan. Gaganda ng ating mga hens at ang sisipag mangitlog. Ayan. Yan ang ating mga hens. So yan ang ating mga breeders na Rhode Island Red. Sige guys, kuhanin na natin yung itlog para yan. One, two, three. Iwanan natin yung isa dahil uh, para meron pa rin silang at maiiwan ng itlog sa uh, itlogan niya. Ayan guys. So dito naman ay, excuse me. So dito ay meron tayong <clears throat> ayan, meron tayong anim. Uh, kuhanin natin yung lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, and lima. So, ayan. Tayo ay meron ng eggs, eight, eight eggs na fertile. So, yan. Iipunin lang natin to. Lalagyan natin ng date mamaya at uh, ibibenta na natin to as fertile eggs ng ating mga Rhode Island Red. Kasi mas mahal ang bentahan ng uh, fertile eggs kaysa sa mga table eggs lang. So yun guys, thank you so much. And uh, salamat din sa ating mga masisipag na mga hens sa pangingitlog, sa ating rooster na masipag din. God bless. Bye-bye.